At ngayon, meron tayong ginawa na test. Test 1, GPON 5v5. Dinaan natin sa 1/8. Ang reading nito ay positive 6. So, nakakuha tayo ng reading na negative 4 dito. So, ayan, meron tayong test 2, GPON 5v5. Hello! Welcome back sa ating panibagong vlog na naman. Good afternoon to everyone. Hindi ako nag-vlog nung nakaraang ilang days, siguro 3 days, 2 days ago from our latest vlog kasi hinintay ko talaga to. At ano ba ang laman nito? Ayan, galing kay Sir. So galing kay Sir Melvin Fernandez to Mr. Estopa. Okay. So, di ba? Ano kaya laman nito? Bago ko buksan to, shout out muna natin ang ating mga malulupit na taga-subaybay. So, ganyan talaga. Shout out talaga natin. Ito sila si... Ito na lang. Dito na lang ako mag-shout out sa cellphone. Shout out natin sila si Sir... Wait lang. Diyan lang kayo. Shout out natin si Sir Kevin Muniz 8525. Shout out kay Rap Rap Custodio 6634. Shout out kay Rie TV, kay Trinaki, kay Nestor Mesa. At last but not the least, shout out kay About Last Night 360. So, try natin buksan. Ito, may nag-message sa atin naman pala.
Good afternoon, sir. Pwede order ng Uno para sa MediaCon. Shout out kay Wilmar. Sir Wilmar pala. So, yan. Tuloy tayo sa ating tutorial. So, magre-review tayo kung ano ang laman nito. So, nakabox pa talaga. Wala pa siyang, ayan, nalaglag ang FBT. Wala pa siyang bukas, as in ano pa talaga. So, sabay tayo mag saksi kung ano ito. Ganyan yung diskarte ko sa ano eh, pag-unbox eh. Kumbaga, inat ba? So, ang maka tanggap nitong, ay wait lang. Ang maka tawag dito? Ano ba sabihin? So, nalaksi. Vsol! Ano kaya to? So, OLT siguro to. Tingnan natin. Sabay tayong mag-unbox. Gandahan talaga natin yung unbox. Kasi nanonood si Sir. Ano ba naman kayo? Shout out kay Sir Lucky for Left. Kung gusto nyong bumili ng mga magagandang setup for FTTH, Sir Lucky is isa sa nagbibenta. Pero meron din tayong mga packages. Kung sabay nating buksan. Kung gusto niyo bumili, PM nyo si Sir Lucky for Left. May Shopee store siya, nandun lahat ng ano niya. Pero kung gusto niyo rin kumuha ng diretsahan na nakapackage na, dito sa atin makakuha ng ganun. Okay? So buksan natin. Thank you so much Sir Lucky for Left at kay Sir Melvin for Left na nagbigay sila ng or nag-sponsor o pina-review sa atin. Ganda. Tararan! 1, 2, 3. Ayun! Naka white na takip. Sabi ko na nga ba eh. GPON OLT. First time kong nasilayan to. So hindi na nila nabalik sa plastic. First time kong nasilayan. Wala siyang module. Ang laman lang talaga itong pizza box. Ay, hindi siya pizza box. Maliit lang siya. So, i-ano ko. I-ano ko yung ano niya. Susukatin ko yung lapad niya.
21 cm by 17 cm. Tapos yung kapal 4.5 cm. Okay. So, itry nating i-power at reading nga natin kung ano ba talaga ang makukuha nating reading. Siya nga pala, built-in pala to. Wala akong tulog dahil nag-PMS kami ng sasakyan kanina. Umalis kami sa bahay 4 o'clock in the morning. At natapos kami ng mga hapon na biyahe pa pauwi ng bahay. Preparation for our Negros trip. So, pupunta tayo ng Negros. Wala na siyang lagayan ng rubber dito sa ilalim pala. So, kunin ko muna yung aking OTDR. At mag-reading tayo. Okay, dyan lang kayo. Huwag kayong mawawala. Wala tayong cut sa ating tutorial. So, ayan. First, ano ko dito, first impression ko dito. Kasi first time kong nakahawak ng ganito. Wala pala talaga siyang, kahit yung ano niya, yung bracket niya. Wala. Wala yung bracket. O kaya hindi lang napadala. Siguro hindi lang napadala. Paano ko kaya i-mount to dun sa server rack? At napakaganda nito ay magiging mobile siya. Diba? Ang lupit. At ang napakaganda pala nito ay 10G. Ayan oh, may nakalagay na 10G oh. Ewan ko kung kita yung 10G. Grabe ang lupit. Tapos built-in yung PON. Tama pala yung sinasabi talaga nila, built-in yung PON. So i-try natin i-power. Okay, salpak natin. Meron akong isang ito ano dito, yung lagi ko nang ginagamit. Extra na to eh. Yung sa computer ba? Parehas lang naman sila. Okay, so saksak natin. Mag-reading tayo, no? So i-on natin. Tingnan niyo naman kung paano siya. Kung ayan. May umilaw? Ayun. Umilaw nga. Ayan. <laughs> First time ko nakahawak ng ganito at nakakita ng ganito. Yung one PON. Maliit lang pala talaga siya. Okay. So, lagyan natin ng uplink. Lagyan natin ng uplink. Okay, so mag-reading muna tayo. Okay, sana kita. Kita naman, no? Mag-reading tayo. Built-in yung kanyang PON module. Tingnan natin kung ilang dBm yung out niya.
Ready nga natin. Wala pa, zero. Baka nag-booting pa siya. Boot up pa siya, no? Boot up. Nagbo-boot up. Ayan, antabayan natin. Marami tayong magagawa na vlog nito. Hopefully, kasi binigay na to ni sponsor na to, pinagamit na to ni Sir Lucky. Meron siyang mga topic na gustong ipapaano sa atin. At tingnan din natin. Ayan, 6.49 dBm. Galing sa CCR, ayan, Ether 3, Ether 1, 2, 3. Kita nyo naman ito. Itong may tagging na ito main source. Papunta yan dito sa ating 1PON GPON OLT. At ngayon, meron tayong ginawa na test. Test 1, GPON 5v5. Dinaan natin sa 1/8. Ang reading nito ay positive 6. So, nakakuha tayo ng reading na negative 4 dito. So, ayan, meron tayong test 2 GPON 5v5. So, naka-flash na to sa EPON. At I will show you na lang, or I will tell you na lang, sasabihin ko lang kung paano ko ginawang GPON. Makikita natin to sa ating screen mamaya kung GPON na nga ba siya. Na-flash ko to siya ng EPON. Ang diskarte lang pala nito, i-reveal ko na lang, sasabihin ko lang sa inyo, yung mga EPON router ninyo, EPON na 5v5 ninyo na flash into EPON, kay kanino man yan, kay telco man yan. So, ang mangyayari, pagkatapos nyo i-flash, i-reset nyo lang. Pindutin nyo yung reset button dito sa gilid. Tapos magiging wireless net pa rin yung magiging SSID niya. Hindi siya mawawala yung pagka-flash. Pero bumalik sa GPON at ready na ilagay dito sa GPON OLT. Itong GE2, GE1 ay nilagay ko, sinaksakan ko ng RJ45 papuntang laptop, PC, ayon. Tapos itong GE2, ito yung galing sa ating CCR server. At ang napakaganda nito, may 10G siya. Ayan, kita nyo naman siguro. May 10G ito, 10G ito. Itong SFP Plus module niya, 10G. So, lupit. So, try natin kung gagana ba siya. At ipapakita ko sa inyo ang walkthrough setup. Sana masundan ninyo at gagana rin sa inyong mga GPON. Itong tutorial natin, Nga, ginawa natin to kasi salamat si Sir Lucky for Left Consulting yung nagbigay sa atin ito, nag-provide. So iwan ko kung kukunin ba to ni Sir Lucky or <laughs> hindi ibibigay niya na talaga sa atin ng tuluyan. Pero GPON Vsol 1 PON yan. Ayan, built-in nga lang yung kanyang module. 6 dBm 6.60. So sige, papakita ko sa inyo yung GUI o yung dashboard ng Vsol 1PON GPON OLT. Ito nga yung pagbungad ninyo, ito yung makikita sa dashboard. Makikita nyo yung OLT information. Ayan, nakailaw na yung PON 1 kasi may nakasaksak na, may dalawang, yung pinakita ko kanina, may dalawang 5v5 na flash into EPON at nireset natin, turn into GPON na siya. I-connect natin yan mamaya. So ayan, nakailaw na yung PON 1, tapos GE1, GE2. Ito yung bubungad sa inyo. So GPON OLT, blah blah blah. Nasa inyo na rin kung papalitan nyo ng pangalan. Tapos ang una nyong gagawin talaga ay dito kayo sa OLT configuration. So wala tayong gagawin dito. As of now, itong tutorial na to is para to sa mga gusto nila ng walang VLAN, yung default VLAN lang. Gagana siya para na ring EPON, pero magiging plug and play. I-try natin, pero need siyang i-configure. Okay, plug and play nga siya. I mean, yung plug and play niya sa GPON, hindi na kailangan i-auto-learn or i-authenticate. Naka-auto-learn na siya. At ang napakaganda ay 128 clients ang isang PON. So dito, yan pa rin yung gagamitin natin. Wala tayong ginawa. Ayan, nakaantag lahat sa GE1, GE2, GE3 hybrid antag. Wala tayong ginawang VLAN. Ito lang, VLAN 1. Tapos, tingnan natin yung uplink port. Okay. Dandahan lang tayo. Ayan yung configuration niya. Auto, auto, tapos 10G full. Okay, naka 1 lang yung PVID niya. Okay, ginawa na natin to. Kinonfigure na natin. So next, dito tayo sa profile configuration. Una natin gagawin dito is pupunta tayo sa DBA profile. So ayan, makikita nyo naman. So modify na lang tayo kasi ginawa ko na nga to. Hintayin lang natin ito. Sundan nyo lang, profile ID 128, profile name default, profile type. Naka type 3 to pag default. So lilipat nyo sa type 4 tapos commit. Commit lang. Click nyo yung commit. Tapos pagkatapos dyan, pupunta tayo sa service profile muna. So mag-add tayo ng profile. Ayan. So makikita nyo naman na service 1. Ang ilalagay nyo dyan, Ano lang, transparent. Tapos yung mode, transparent, pwede namang trunk, tag, hybrid, pero sa ngayon transparent. Tapos yung ginagawa sa iba, BEIP, yung gagawin natin ay ether lang. Kiklik natin yung ether ng port type. Tapos wala na tayong gagawin dyan. Sa port VLAN, wala na. Wala na tayong gagawin. Okay, tapos pagkatapos nyo sa service profile, balik kayo sa line profile. Dito na mangyayari. So, add profile. Kung bago kayo, add nyo yung profile at yung akin ay i-modify ko na lang. Okay. So, hintayin lang. Medyo matagal-tagal siya ng konti. Ayan. Dito mangyayari yung pinakang crucial na gagawin ninyo. So, Tcon, lalagay nyo dito Tcon ID 1. Tapos, ito kasi pang-add na to dahil pang-add na nakatuna. Lagay nyo dyan 1 Tcon ID, tapos Tcon name 1 lang din, tapos DBA profile default 1. Tapos GPORT, ito na. So GPORT ID 1 pa rin, Tcon ID 1 pa rin. Tapos service, dito mangyayari yung ano. So lagay nyo dito service 1, tapos huwag nyo gayahin to, itong nasa taas. Service 1, tapos GPORT ID 1, tapos VLAN dapat naka-untag. Ayan o, kita nyo? VLAN mode, service name, service 1, GPORT 1, VLAN mode, untag, VLAN list 1. So port NA lang, 1 lang din VLAN list, tapos yung port type, NA lang yan dyan. Ito yung gagayahin ninyo yung taas. Binigay ko lang to ng libre ha, para sa inyong lahat. Ito, service 1, 1, taantag, tapos 1. Huwag nyo talagang itag. Okay, tapos yun na. Lahat, andyan na. Service profile, DBA profile, line profile. Yan lang naman. Tapos balik kayo sa Uno configuration. Pagkadating ninyo sa Uno configuration, ayan o, kita nyo, dalawang online. Itong 5v5 natin na dalawa na pinakita ko na GPON na. Tapos dito sa auto learn, dito mangyayari ang ano talaga. Dito default lang. Tapos ito, enable, plug and play, default Uno profile, default. Plug and play, enable. Tapos default VLAN 1. Tapos PON ID, PON 1, enable to. Tapos line profile, line 1. Service profile, SRV profile, service 1. Apply. Yun na. Good to go na. Yan na yun lahat. Pagkatapos nyo i-apply, punta kayo sa Uno authentication list. Ayan, makikita nyo. GPON, itong isa offline, ito yung kanina yung Uno, yung plug and play na XPON. Ginamitan ko ng tinda, gumana din, pero hindi ko na naipakita. Tapos online yung GPON. HG8145B5 yung model, dalawa. Tapos yung info, makikita nyo yan sa likod ng inyong modem. Itong HWT C53FF01A9, tapos HWT C5527D4AA. Makikita yan sa likod. Kung ano yung info doon sa likod ng 5v5, kung hindi nyo yung dinilit o tinanggal, yan yung magiging info niya, kitang-kita. So malalaman nyo kung kanino ang nag-offline at yung nag-online. Through sa label sa likod. Kaya mas maganda, lagyan nyo niyang sulatan nyo bago nyo i-deploy kung tatanggalin nyo yung label dito sa likod ng inyong modem. Okay? So yan na. Ngayon, itatry natin kung talaga bang authenticate siya o gumana ba. Okay? Ayan, makikita ninyo sa ating MikroTik Hoplite for test server. Meron tayong, dito muna tayo sa PPP. Meron tayong secrets na test 1 at test 2. So ngayon ko lang nagawa to. Ano, matagal na pala to, nung May 29. Nakaraang buwan. So meron tayong active connection. Ayan, test 1 at test 2. Ito yung ating GPON 5v5 test 1 at test 2 na pinakita ko kanina. At mag-speed test tayo. Hindi ko maipapakita yung cellphone kasi naka-screen record tayo. At ang ano lang, ang makikita lang natin is yung packet. Itong test 1, kita nyo naman, no, may test 1 iyan naka-highlight ng blue. Test 2 naka-highlight ng blue din. Kiniklik natin. So dito tayo sa test 1 muna. May isang cellphone na naka-connect. Ayan, makikita nyo may packet na kasi may naka-connect na nga na cellphone. So mag-speed test tayo. Hindi ko na maipakita yung speed test. Meron tayong, balikan natin yung PPP sa ano natin. So merong 21 Mbps yung ating test 1. Yung test 2 din natin, 21 Mbps. So try natin kung makukuha ba. Dito tayo sa test 1, mag-speed test ako sa cellphone. Tingnan nyo yung TX rate. Okay? Kung aabot ba ng 21. So ayan, 10 Mbps, 21. Tama nga.
So, ibig sabihin, kahit hindi nyo nakikita yung cellphone na ginamit ko, ayan yung upload, oh, 21 din yung RX rate. Hindi nyo makikita yung cellphone na ginamit ko, pero dito pa lang malalaman na natin na may nakapasok na na traffic. So, ganun talaga, no? Kasi pag nag-success yung ating GPON OLT deployment o EPON OLT deployment, pag nag-speed test tayo pagkatapos ikabit yung 5v5, ulitin natin 5v5, automatic yan na merong tatagos na internet. Okay, ulitin natin TX rate. Ayan, 22 Mbps, 21, kasi nakakonfig to sa 21 Mbps. So almost 20 yung makukuha niya. Tapos dito tayo sa RX rate upload. O ayan, 21 Mbps din. So sa test 1 yan. So dadako tayo sa test 2. Titingnan natin yung test 2 kung ano ba. So lilipat lang ako sa cellphone, hindi nyo pa rin makikita. Pero dyan natin titingnan sa ating screen. Okay, so connect, nag-connect lang ako, kita nyo. Pag may nakakonect na cellphone, itong test 2 may lalabas na kbps na traffic. Ibig sabihin, nakalipat na yung cellphone. Tingnan nyo yung isa, oh, test 1, wala nang traffic. Spike na lang, BPS na lang. Ito ay may kbps, test 1. So ayan, mag-speed test tayo. Dito tayo sa test 2 ha. Dito kayo sa test 2 titingin. Ayan, TX rate, speed test. Nakakuha ko ng 16 MS. Ayan. Okay, ulitin natin kasi bumaba. Ayan, 15, 7, 5, 21. Ayan, 20 Mbps. So, hintayin natin yung upload. Ayan. RX rate, naka 21, 7, 17, ganyan, 14. Okay. So, ulitin natin. Ayan, pumalo ng 21 nga. So, ulitin natin kasi kakapasok lang ng internet. Try natin uli. Ayan. Tingnan nyo. TX rate. Okay, 13, 7, 5, bumababa. Ayan, 21. Kuhang-kuha. So, kitang-kita nyo naman talaga. Tapos, yung upload, may mayang konti pagkatapos. Ayan. So, upload tayo. RX. Ayan, 22. So, meaning, gumagana siya. At test 1 at test 2. Makikita nyo naman sa ating PPP. Balik tayo. Ayan, active connections. Ay active silang dalawa. 17 minutes ago uptime. So, dyan pa lang malaman nyo na meron talagang active connections. Okay. So, Yeah, yun. Tuloy-tuloy yung ating tutorial about sa GPON. At ngayon, sana nagustuhan ninyo at nakita ninyo na o may nakuha kayong kunting kaalaman o kaalaman talaga about sa GPON deployment. So yun nga, pinakita ko naman yung workflow. Ito nga yung 5v5, dalawa, tapos GPON OLT nakalagay sa ating splitter na 1x8. So ito nga, yung ating GPON, dalawa, OLT. So test 1 at test 2, gumana na siya. So God bless everyone at sana may nakuha kayong o may natutunan kayo sa ating vlog today, sa ating video ngayon. Sana magagamit ninyo sa inyong deployment na GPON. Gumana nga siya. So kung hindi nyo makuha yung setup, gagawa ako ng panibagong video na i-reset natin to. I-reset natin tapos magko-configure tayo ng panibago para masundan nyo talaga. Pero madali namang masundan yung setup doon. At yun nga, gumana nga siya. Napakaganda. Alright? So God bless everyone and happy Sunday morning sa ating lahat and see you in our next vlog. Bye-bye!